Sa pagkamatay ni Gian ay dito na kumpirma nitong si Carol na sigurado siya na walang ibang may gumawa noon kundi itong si Ronnie. Lalong-lalo na a day before nangyari ang krimen, alam niya na pumunta si Ronnie at agad na sinabihan. Tinakot pa nga niya itong si Gian at sinabing kailangan babawiin nga ni Gian ang mga pinagsasabi nito, kundi ay may gagawin siyang masama.
At pagsisisi
Pagsisisihan umano ang bagay kung saan siya ay nagbigay ng testimonya. Kaya walang duda, wala nang ibang gagawa noon kundi itong si Ronnie, kung saan galit na galit kung bakit nagsalita itong si Gian. Hindi niya matanggap na si Gian ay nagbetray sa kanya. Kaya naman para nga tuluyan ngang madakip ng mga pulis itong si Ronnie, handa si Carol na magsalita. Lalong-lalo na at saksi siya sa pananakot nga nitong si Ronnie. Matibay na ebidensya. Subalit ayon sa mga pulis, maaari lang umano na ito nga nga si Ronnie ang person of interest. Subalit hindi makakapayag itong si Carol na ganun lamang ang magiging statement ng naturang pulis. Hindi siya papayag na marami pang mabibiktima sa kademonyuhan nitong si Ronnie. Kailangan matigil na ang kanyang kayabangan at matuldukan na ang kanyang kasamaan.
Malaking katanungan
Ngayon sa lahat, lalong-lalo na kina Wilfred at sa iba pang mga attorney, kung ano ang motibo nga ni Ronnie at bakit niya papatayin itong si Gian. Gayong nakapagsalita na ito at matibay na ang mga ebidensya. At kahit wala na siya, ay sapat pa rin ang mga ito, ang mga record na iniwan niya ay sapat pa rin na basihan. Ano pa ang mas malalim na dahilan kung bakit siya kailangang patayin itong si Ronnie?
sa kabilang banda.
Ang abogado nga nitong si Ronnie ay agad na sinugod siya. Nagmaang-maangan pa nga ito na tila walang nalalaman sa pagkamatay nga nitong si Gian. May pa-acting pa siya na tila nalungkot. Subalit, alam naman niya sa kanyang sarili na siya ang may pakana ng lahat. Agad na sinabi ng attorney sa kanyang diretsahan dahil sa pagkamatay nga ni Gian ay maaaring siya na nga ang person of interest at siya ang unang pupuntahan at uh, sisisihin ng mga kabilang side.